Mamu, eto tayo sa WatUChink Question. Salamat sa mga nagbigay ng comment sa ating tanong na ano ang isang bagay o gawain na hindi ka magsasawang gawin at bakit?
Yun. Alamin na natin ang top comments ng netizens dito lang sa WatUChink.
Yan. Galing kay Aaron Eugenio, di ako magsasawang suportahan ang pangarap ng mga anak ko bilang ina na mag-isang nagtaguyod sa kanilang pag-aaral, especially sa financial literacy side. Ba? Galing ah.
Galing naman, galing naman. Ayos yun, ayos. Approve. Sabi naman ni Juliet Sales Paat, oh, ang aking Mamus Angel at teammate. Hindi po ako nagsasawang pagsilbihan, Mamo and Sir Chinky, ang aking pamilya at di nagsasawang magpasalamat kay Lord sa lahat-lahat at hindi po ako nagsasawang panoorin at pakinggan kayo, Mamu with Sir Chinky at sa lahat po ng shows nyo with Papo Julius. Uy, thank you, Juliet. God bless po. Ayan. Si Stanley.
Eto galing kay Nelson Isatam. Oh. Ang hindi ko po magsasawang gawin ay ang alagaan ng aking mga anak at asawa.
Oh.
Sila ang lakas ko at inspirasyon ko para patuloy na lumaban sa buhay kahit na nagsisitaasan ng lahat ng bilihin, lalo na ang Maharlika Rice. <chuckles>
<laughs> Yun na. Oo.
Ano ba yan?
Sabi naman ni Ped Esperida, di ako magsasawang mag-ipon kahit madalas nabubuksan dahil nagigipit.
<chuckles>
O, importante, nag-iipon, di ba, Ped? Kaya meron ka nahuhugot.
Oo.
Kapag ikaw ay nagigipit, ang tawag dyan sa iniipon mo ay emergency fund. Dahil meron ka nadudukot kapag may emergency.
Oo.
Yan.
Ito ay galing kay Reyna Agsalud. Isang bagay na hindi ko pagsasawaang gawin ay yung kumain araw-araw na kasama ang aking mag-ama.
Ayun. Eating as a family. Totoo yan. Malaking bagay yung kumakain kayo ng sabay-sabay bilang isang pamilya. Sabi naman ni Ana Marie Soto Villablanca, ang isang bagay na hindi ko magsasawang gawin ay ang pagsilbihan ko ang pamilya ko. Dahil sila lang ang meron ako. Oh, thank you, Ana Marie. Hi to your family.
Galing ito kay Aubrey Jane Elorza Salazar.
Next.
Hindi ako magsasawa sa mga gawain sa bahay dahil alam ko na para sa aking pamilya at hindi ako magsasawa sa pag-aalaga sa mga anak at sa aking asawa.
Oh.
Nakakagaan po ng pakiramdam na nagagampanan ko ng mabuti ang aking pamilya.
Oh. Sabi naman ni Gracien Salvador, ang mag-aral po dahil may gusto akong goal na abutin maging isang honor student. Oy, palakpakan!
Pagdarasal namin na maabot mo ang iyong mga goals, Gracine, at mag-graduate ka nga with honors. Yan.
Ito, Mamu, lahat ng comment ay maganda pero ang naggawi ng wagi ng Ipon Box ngayong araw ay si Tenen! Aaron Eugenio.
Dun-dun-dun.
Sabi niya, hindi ako magsasawang suportahan ang pangarap ng mga anak ko bilang ina na mag-isang nagtaguyod sa kanilang pag-aaral, especially sa financial literacy side.
Yehey.
O yun, congratulations sa Aaron Eugenio.
Yeah. Congrats sa inyong mga ano, congrats sa iyo, Aaron, at salamat pala sa lahat ng mga sumali sa ating WatUChink. Thank you so much sa inyo.